Magandang araw sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Uh, uh, mga kapatid, uh, kadalasan po sa mga prayers, uh, binabanggit po dyan, ano? Minsan, uh, nagdadasal tayo, sinasabi natin ganito, uh, sana po Ama ay uh, gabayan niya po kami sa pang-araw-araw. Uh, iligtas niya po kami sa anumang uri ng kapahamakan, sa mga ano po, mga pagsubok sa buhay. So ganon, ganon yung uh, kadalasang linya mga kapatid sa ano, sa ating pagdarasal. Ngunit uh, biblically po, uh, kapag sinasabing gabay, so ano yun eh, uh, isa yung ano, uh, spiritual na kalagayan po ng ating buhay kung saan eh Uh, inaaral po natin yung mga kautusan po ng Diyos. Yun yung mismong magiging gabay po natin, yung kanyang teachings. Mga ano, nasa Biblia po yan mga kapatid. Uh, payo ko lang po para sa ating lahat, uh, lalo na sa mga kapatid kong ano, mga Katoliko, mga kapatid, uh, importante po talaga na matutunan natin ano, basahin yung libro. Kasi napakahalaga nun mga kapatid, doon natin malalaman lahat. So noon ako, kagaya ko noon, so hinahanap ko talaga yung kung ano yung napapaloob ng librong yan. Tapos nalaman ko na hindi naman pala pinagbabawal sa atin na basahin yan. So ang ginawa ko is uh, nagtrabaho talaga ako para makabili ako ng isa. Ganon, uh, naisipan kong nang natutunan ko ng magbasa mga kapatid. So ayun, uh, binasa ko, marami akong nalaman, mga discoveries na sa aking sarili. Tutunan ko lahat yung mga kailangan kong matutunan. Importante yun mga kapatid kasi ang librong yan ang gagabay sa atin po papuntang ano, papuntang langit siyempre. At uh, para sa ating lahat yan mga kapatid. Uh, ang librong yan ay para sa ating lahat. Para tayo ay matuto. Bale, sinasangkap tayo ng Diyos upang tayo ay maging ganap sa kanyang harapan, sa kanyang kadakilaan, upang hindi tayo makitaan ng kapintasan pagdating ng araw mga kapatid. So ganun yun, uh, lalo na sa mga ano, uh, kapatid ko na Katoliko, import- importante po talaga yung ano, mabasa natin ng uh, librong yan. At uh, hingin po natin yung ano, ang gabay ng ano, Holy Spirit kasi, kasi uh, hindi naman tayo pababayaan ng Diyos mga kapatid.
Bibigyan tayo ng ano, uh, karunungan. Siya yung magpo-provide niyan. Siya yung bibigay sa atin yan. Kaya sa mga dasal ko, sa mga prayers ko, yung gabay na tinutukoy ko, yun yung nasa Biblia, mga kapatid. At sana'y ano, ganun rin kayo, mga kapatid. Uh, salamat po sa inyong lahat at uh, God bless po sa inyo. Bye-bye.